Ayun po, ganito po ang ganap pag uh, paparating na napakalakas na ulan. Oh. Yan oh. Kita nyo ho yan, parang puting-puti nang yan, ulan po yan. Tapos ari po, ay mainit pa dito sa kabilang side, oh, kulay blue pa. Yan, mainit pa po dito. Ulan po yan, ganyang kulay maitim-itim. Oh. Ah, lakas po niyan. Papalapit na po sa atin ang ulan, oh. Yan. Lurok. Lakas, papalapit na po, oh. Oh. Yan po ang banta ng unang uulan yan, oh. Kulay, anong tawag dyan? Kulay itim. Dito, asul. Sa kabilang barangay parang hindi aano. Parang hindi po lalakas, oh. Mainit dun eh. Pero dito, oh, makakarating po dito sa atin. Parang hanggang dyan lang eh. Oh. Ah, lakas. Tudong-tudo po yan. Yan na, ang biyaya. Aba, pagkalakas. Malabagyo ay, oh. Ito po, pag parating ay parating na po sa atin, oh. Ya, unti-unti na po napatak sa ating bubong, oh. Ayan. Nagbabanta na. Kalmado po ang paligid. Oh. Ah, kabilang barangay, hindi, oh. Kulay blue ay. Ay, doon po, mga one kilometer po. Ang lakas na, oh. Parang nag-aabang tayo ng ulan na, ano po. Gawa po ng mga mapupuyog na rin yung ating taniman ay. Yan, tayo po na rin nila sa bubong. Ah. Yan na. Oh, lakas. Oh. Ah, may kulay puti na sa kabila, oh. Tudo na po.
Ganito po ka blessing po din sa amin, oh. Ganda oh. Pero pag napainam din po naman, ay di, sabi nga natin, lahat ng sobra ay masama, oh. Ay, hindi na halos makita yung ibang bahay, oh. Nag ano na, nag uh, natabunan na ng ulan. Oh. Pero dun oh, kulay blue pa oh. Basa ang ating ano oh. Taniman. Yung pong ganyang kalakas na ulan, kaya pong tumagal ng halaman ng seven to ten days. Oh, pag ganyang kalakas yung ulan. Kumbaga, mag-expand yung buhay niya kumpara sa natuyot. Oo. Wala na, di na makita oh. Puro ano na. Dito lang galing eh. Pag dito, habagat. Habagat, dito, amihan. Papuntang dagat yung ulan. Dito po sa dito ay Pasipiko. Ano nga ba rin puntang Palawan? Dito po sa kabila yung Palawan. Ano nga bang dagat nila dyan? Yang Mindoro, yan po, paparito yan. Marinduque. Dito po sa side dito. Pag nakatayo dito tayo sa ating area.
Dito naman sa kabilang side. Para po tayo nasa pila-pila, kung sumapa tayo ng Pilipinas, ang Tayabas po, yung nasa pinaka maliit na ano po ba, yung pinakamaliit na lupa. Yung para nakaganyan, yung pinaka bayawang. Oh. Padagat ang punta. Oh. Lakas sa dala ng ulan. Yung po palang ampatola natin yan. Update ko na rin po kayo. Ano ho. Ito na ho yung ating ampatola. Oh. Hmm, bago pala po. Yan, ito pa. Oh. Hindi pa po nakakabag na maigi. Yan, ito po yung mga stick ni ampatola. Oh. Ayos po naman. Yan. Ampatola. Yan, salamat po sa lahat ng ating ano, kumbaga yung iba, kumbaga nakita na natin dun sa ano eh, kumbaga na naaalala rin ng iba. Kumusta na yung iba nating pananim po ba? Ito na po, yan oh. Yung iba'y linisin pala po. <laughs> Sumukal na naman ano ho. Aba, oh. Yan, ari ho yung iba oh. Aba, ay sa totoo po may, may malinis din naman tayong area oh. May masukal din oh. Ay, ay, mamimili. May malinis, may masukal. Aray. Oh. Gawa po ng basta't yung kaya lang natin ang ating binibira. Linis lang po na linis hanggang sa malibot. Oh. Yan. Oh. Sa side dito malinis. Sa side doon puro sukal. Oh. Ah, ganda. Ayos. Ating pong ginagala lang at aking chinecheck yung iba. Ah, parating na naman, no. Yan. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Oho. Yan, biyaya po sa atin ang ulan. Oh. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.